Kapag balita ang usapan, sino ba ang boses na agad mong pinakikinggan? Sa gitna ng ingay ng mundo, may isang mamamahayag na nanatiling kalmado, malinaw at mapagkakatiwalaan. Siya ang naging gabay ng mga Pilipino sa mahalagang pangyayari sa loob ng higit 2 dekada. Kilalanin natin si Zen Hernandez. Ipinanganak noong October 4, 1979, si Zen Hernandez ay nagtapos ng cum laude sa University of the Philippines, Diliman, sa kursong Broadcast Communication. Mula sa kanyang unang hakbang bilang reporter noong taong 2006, mabilis siyang nakilala sa ABS-CBN News Channel o ANC dahil sa kanyang husay at dedikasyon. Taong 2009, nang humalili siya kay Bernadette Sembrano sa coverage ng Bagyong Ondoy. At taong 2016 naman, nang palitan niya si Pinky Webb bilang news anchor ng TV Patrol Weekend.
TV Patrol!
Ngayon, isa siya sa mga pangunahing anchor ng naturang programa, ang isa sa pinakasikat na news program sa bansa. Sa loob ng kanyang karera, nag-ulat siya ng mga mahalagang kaganapan mula sa pambansang balita hanggang sa isyong pandaigdig. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatiling pribado si Zen. Kilala siyang introvert, mas pinipili ang tahimik na oras kaysa sa spotlight. Ngunit mayroong mga pagkakataon na nagkukwento siya tungkol sa kanyang pamilya. Tulad sa isang panayam ay naibahagi niya ang pagpanaw ng kanyang ama na kanyang labis na ikinalungkot.
Recently, I lost my dad. So parang ang naging lesson ko, hindi lang years, is yung pagbibigay ng halaga at oras sa pamilya. Kasi
Matagal na ring napabalitang may espesyal na ugnayan kay Atom Araullo. Ngunit pinili nilang panatilihin itong low profile.
Do you have a girlfriend now?
Yes, yeah.
Oh, talaga?
Oo. Oo.
Oo, galing mo naman. <laughs> Hindi ko alam.
Oo.
It's been a while since I read a good book, so binasa ko yung umpisa. May potential siya. Mukhang maganda siya.
Bukod sa kanyang trabaho bilang mamamahayag, may isa pang hilig si Zen na nagbibigay kulay sa kanyang buhay: ang paglalakbay. Sa tuwing may pagkakataon, nagbabahagi siya ng ilang larawan at karanasan sa social media mula sa kanyang mga biyahe.
Kaganda talaga dito, ano? Alam ko, pag Europe ang pag-uusapan, may top 3 kayo ng mga unang gustong puntahan, di ba?
Bagamat hindi siya palaging aktibo online, makikita sa kanyang mga post ang pagmamahal niya sa pagtuklas ng mga bagong lugar, kultura at karanasan. Ang travel para kay Zen ay hindi lamang pahinga mula sa trabaho, kundi paraan din ng pagbalik sa sarili at paghanap ng balanse sa gitna ng maingay na mundo ng media.
So be prepared for -1 to -6 weather.
Noong 2024, kinilala si Zen Hernandez sa Asia's Pinnacle Awards bilang Asia's Distinguished News Anchor in Broadcast Journalism. Ang prestihiyosong parangal na ito ay patunay na ang kanyang propesyonalismo at integridad ay hindi lamang kinikilala sa Pilipinas kundi sa buong Asya. Sa seremonya na ginanap sa Okada Hotel, Manila, siya ay itinanghal kasama ng iba pang mga lider at personalidad na nagbigay ng malaking kontribusyon sa kani-kanilang larangan. Dagdag pa rito, ang pagkakatanghal niya bilang TV Best Morning Show host ng PMPC Star Awards noong 2014. Ang mga gantimpalang ito ay hindi lamang titulo kundi simbolo ng tiwala ng publiko sa kanyang boses at sa kanyang paninindigan para sa katotohanan.
Malayang pamamahayag.
Malayang pamamahayag.
Malayang pamamahayag.
Si Zen Hernandez ay higit pa sa isang anchor. Siya ay simbolo ng integridad, propesyonalismo at tiwala. Sa bawat ulat na kanyang ibinabahagi, pinapaalala niya sa atin na ang tunay na lakas ng media ay nakasalalay sa katotohanan. Kung ikaw ay naghahanap ng inspirasyon sa larangan ng journalism, si Zen Hernandez ang patunay na hindi kailangan ng ingay para marinig dahil ang boses ng katotohanan ay palaging malinaw.
Free media is always the greatest equalizer. Ang media ang nagsisilbing takbuhan ng mga tao.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng mga personalidad na nagbibigay inspirasyon. Ngayon, isipin mo ito. Sa panahon ng fake news at misinformation, gaano kahalaga para sa atin na may mga mamamahayag tulad ni Zen Hernandez na inuuna ang integridad kaysa sa kasikatan? At handa ka bang ipaglaban ang katotohanan sa sarili mong paraan? Ilagay mo ang iyong sagot sa comment section.